Okay, sa mga nag sa mga hindi pa kabisado yung switch, no? Mga current, mga currentician, ito po yung mga switch na yan natin, isa-isahin natin. Ito po yung switch na push button, uh, momentary switch. Ito po yan, yan. Yan, momentary switch, yan po siya. Uh, pag push mo, mag, mag-close na yan. Ito po yung isa, yung pula. Pag push mo, mag-open po siya. Dahil normally close po, normally open. Ito ang momentary switch. Saka ito, kasama sila, momentary switch, push button. Yan. Ito naman po, uh, emergency stop, uh, selector switch. Kasama sila sa detent switch. Yan, detent, detent switch. Yan po ang kaibahan nila. May, may holding contact siya or tinatawag siyang latching switch. Ito po. Ito. Yan. Ito rin kasama rin ito sa latching switch, ang selector switch. Yan po. Yan. Sariling switch siya. Ay, sariling hold po siya. Ayan. Selector switch. Okay, yan lang po mga